Narito na ang P T V Balita ngayon. Humihiling na ng karagdagan nurse at doktor ang National Kidney and Transplant Institute sa Department of Health kasunod ng pagtaas ng kaso ng leptospirosis sa ospital. Ayon sa N K T I, sa ngayon nasa apatnapu't walong pasyente ang nakakonfine sa kanilang ospital habang nasa tatlumpu't pito ang sumasailalim sa hemodialysis. Batid ng N K T I na kadalasan tumataas ang kaso ng leptospirosis matapos ang nagdaang bagyo o tuwing panahon ng tag-ulan. Gayunpaman, kulang na kulang anila ang kanilang manpower upang tugunan ang mga pasyente. Sa tala ng Department of Health, mula July fourteen hanggang July twenty-seven, nasa animnapu't pito na ang naitatalang kaso ng leptospirosis sa bansa. Patuloy naman ang paalala ng D O H sa mga na-expose sa matinding pagbaha na agad magpakonsulta sa doktor upang mabigyan ng prophylaxis. Sa ibang balita, pinaalalahanan ng Philippine Embassy sa Tel Aviv ang publiko na pinalawig na nila ang pilot period para sa Electronic Travel Authorization for Israel o E T A I L system. Ayon sa embahada, ang pilot period na nagsimula noong June one, twenty twenty-four ay in-extend ng lima pang buwan o hanggang December thirty-one, twenty twenty-four. Ibig sabihin nito, simula January one, twenty twenty-five, ang lahat ng nationals na may visa-exempt countries gaya ng Pilipinas ay kailangan ng kumuha ng E T A I L approval bago makapunta ng Israel. Maaari mag-apply ng E T A I L system sa link na nakapost sa kanilang official Facebook page. Kapag naaprubahan, maaari silang manatili sa Israel ng siyam na pung araw. Sa kabila nito, pinayuhan pa rin ng Philippine Embassy sa Israel ang mga Pilipino na ipagpaliban muna ang pagbiyahe sa kanilang bansa dahil sa banta ng seguridad. Pinasalamatan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang U S Congressional Delegation dahil sa patuloy na pagsuporta sa Pilipinas. Ayon sa Pangulo, nagbubunga ang tumitibay na alyansa ng Pilipinas at Amerika para tugunan ang anumang hamon sa Indo-Pacific. Kinilala din ng Pangulo ang kahalagahan ng pagiging economic strategic partner ng Pilipinas sa larangan ng food security, agriculture at supply chain. Kaugnay nito, pinuri naman ni U S Representative Michael McCaul si Pangulong Marcos dahil sa pagsusulong nito ng kalayaan at patuloy na pagsuporta sa Amerika. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at like kami sa aming Facebook at X sa at P T V P H. Ako si Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.